Yo, what's up mga Cubs? Barangay Ginebra. Tinalo na naman ang Northport Batang Pier sa Game 3 sa kanilang Best of 7 series sa semifinals sa score na 127-100. Ang panalo ng Barangay Ginebra ay nagbigay ng 3-0 lead at isang panalo na lang ay pasok na sila sa Commissioner's Cup Finals. Sinira ng Barangay Ginebra ang laro ng Northport Batang Pier sa second quarter kung saan outscore na naman nila ang Northport sa 34-19 at natapos ang halftime na may napalaking kalamangan sa 64-40 at lumobo pa ang kalamangan ng Barangay Ginebra sa 38 puntos sa score na 112-74 sa unang bahagi ng fourth quarter mula sa 3 points ni Maverick Ahanmisi. Pinanguna ni Jamie Malonzo ang Barangay Ginebra kung saan umiscore ito ng 25 points na may 7 out of 11 sa shooting sa 23 minutes na paglalaro. Umiscore naman si RJ Abarrientos ng double-double na 10 points at 10 assists. Umiscore si Justin Brownlee ng 22 points, Japeth Aguilar 17 points, Scottie Thompson 15 points, Troy Rosario 10 points, at umiscore naman si Katim Jack ng 32 points at Arvin Tolentino ay umiscore ng 15 points na may 5 out of 14 sa field goals at si Joshua Munzon ay umiscore lamang ng 5 points na may 1 out of 5 sa field goals. Isang panalo na lang mga Cubs at pasok na tayo sa Commissioner's Cup Finals. Thanks for watching mga boss and God bless.